Ninoy, kita mo ni Subaya? Oo, nga mo na ako. ba yung maninoy? Anong kinalain sang Subay sa kanding? Kinalain sang Subay sa kanding? Siyempre, ang kanding dako ang Subaya gamay. La si sina. Ano pag-ed? Siyempreyado, ang kanding gakaon ni Lamon ng subay wala. Ah, okay. Gakaon ni Lamon. Siyempreyado, i-kanding na yan mong. Di, makao man ayan sa kanding ang subay nga patay. Araw-araw ka naman, Imo. Yan wala eh. Alang nga patay nga subay. Kano'n ba sa kanding? Ilamon lang na ginakaon niya, ya? Teka pa, Inoy. Nga, ang kanding, kaya kano'n sa subay? ko bahol naman ang Imo eh. Kanding na ginagawa po sa susubay. Kano'n po sa susubay? Aliman nino'y pamati. Kung ang subay mapatay, wala ginakandingan. Pero ang kanday kung mapatay, ginasubayan. Nakat po. <tinyo>